Hello guys, hello guys, nandito tayo, bibili tayo ng sibuyas. Ayan, isang isang kumo ng sibuyas. Oh, ayan. Bibili tayo. Dahil wala tayong sibuyas at saka bawang sa bahay. Yan guys, oh, fresh uh, milk. Fresh milk tayo. Bibili tayo, fresh milk. Ayan, mga saging oh. Ito mga saging, saging dito, mahal. Ayan. Pero masarap ito. Saging saba namin dito. Yan ang saging saba dito. Mga apple. Ayan. Bibili tayo. Ah, konti-konti lang. Ayan. Saka yung kuwan, bawang. Ayan, oh, mga krusan. Tayo mga gatas. Ayan. Hindi na tayo pwede guys sa mga sa mga matamis. So ito na lang, dito na lang tayong area. Pero ito oh, masarap man. Ayan. Itong area lang ang kailangan natin. <laughs> Mga cheese. Ayan, mga jibin. Ayan. Ito bumili ko tayo. Ayan. Tsaka sibuyas pa. Yogurt. Ayan, ito ang mga bawal sa atin guys. So, picturean ko lang. Hindi ko naman kukunin yan. <laughs> Ayan, nasaan ba yung bawang? When bawang? Brother, when had a tum? Tum when? Oh, garlic. Ayan, garlic pala. Hindi naintindi. Kamatis namin guys. Oh. Ang laki ng kamatis. Oh, kamanting. Beets. Oh. Ayan. Oh, meron din kami mga maliliit dyan. Tag singko peso yung isa dyan sa Pinas. Yan ang singko pesos dyan sa inyo. Ayan. Mm. Mahal yan dito sa amin. Oh, luya. Mais. Yellow corn. Ayan. Cucumber. Ayan. Kamote, grapes. Ito. Dito pala, oh. Ay, bumili ako dun sa kabila man. Ito. Kunin ko muna. Bawang. Wala kami, wala akong bawang. Ayan. Ipakilo muna natin, guys. Brother, come. Ayan, oh. Cauliflower. Patimbang muna tayo. Ayan, oh. Ampalaya, oh. Ayan.
Magkano lang, oh. one hundred one. <laughs> Oh, yun, mga talong. May talong naman ako sa bahay. Ayan, mga cabbage, oh. Piso lang yan, cabbage. Ayan, mga nana. Yun. Prutas ng malunggay. Okra, ayan mga prutas, oh. Dragon. Dragon fruits. Bayabas. Oh, half K D lang. six K D. Ah, six, six hundred plus lang. Ayan. Uh, sili, pahaba. nine hundred ninety lang. Tag eight hundred. Oh, mura lang. Yan, oh, pusa. Yan, oh, ang tumon namin dito, oh, tumon. Walang tumon yung malaki, maliit lang. Yan, oh. Mga ano, mga nuts. Ayan. Yan, oh, munggo. Munggo, three hundred, uh, six hundred thirty. So, mura lang, guys. Ayan. Mga nuts, oh. Ayan. Dito tayo ngayon, guys, sa, ano ba yon? Ayan. Mga oil. Yun, mga oil, oh, one hundred na, one K D nine hundred lang. Ayan. Mura-mura, mga bigas. Ayan, may mga tang. Bawal tayo dyan. Hindi tayo pwede. So, ayun. Yan lang ang inumin natin. Mga biskwit, oh. Special offer, mga biskwit. Maganda to para pang cargo. Hindi pa man tayo uuwi. Kararating lang tayo. Andyan. Mga manok, ayan. Oh, yung manok, oh, eight hundred lang. eight hundred forty-five. So, mura na. Chicken gizzard. Um, buy one, take one na manok. Ayan. Oh, yung, yung ibon. Ano ba yan? Pugo. Nandyan. Buy one, take one na manok, oh, guys. one hundred eight. one K D, one hundred ninety lang. Ayan, buy one, take one. Tsaka yung sabon. Kuni, kuha pala ako ng sabon isa. Dahil, ayan ang mga sabon, guys, oh. Magkano tong sabon? One ha. Wala, umura yung sabon, oh. one K D, one ninety lang, guys, oh. Oh, mura na to. Ganda yung sabon. Yan. Hmm, yan. Ang bonus daw yung, may bonus nga, mga one five kilos daw yun. one ruba. Pero dito, sa kanila, one K D three hundred fifty. Oh, mura lang mga sabon, oh. Ayan.
Diyan to. Maganda to pang cargo. Ano, mga chocolates. Ayan, chocolates lahat. Mga chocolates. Soya bay? Yan o, ang itlog oh. Ito ano yung itlog. Walang barcode. Pila na tayo guys. Bayad na. Late na tayo sa trabaho.